Yan, kayo na po ang tumingin kung ano nga ang sa pakilasa ninyo, sa pakilasa po ninyo. Ano po, marami rin nga. Oh. <laughs> Parang nilala. Oh. Ano po sa inyong pakilasa? Oh. Ah, ay kumpul. Oh. Yan. Kita po ba ninyo yan? Oh. Aba. Awan ko sa mga ibang area. Pero aring ating naakyat na puno ay dikit, oh. Ayun po. Titingin po tayo ngayon ng maaari din eh. Oh. Yan. Ari, yun, saging. Oh, pwede na po pala ari. Oh. Mataba na. Oh. Ari po yung tanim natin na senyorita. Gawa po ng, kung tutuusin, ari pong kabilang side ay tanim nila utol. Ay di, ang pag po ako napunta dito, ay di pinupuntahan ko yung mga tanim ko po. Oo. Yan. Ari, oh. Abay, pwede na. Oh, hindi rin pansin. Senyorita na naman po uli. Mm. Ay, mataba na. Oh. Atin pong titibain na. Oh. Sukal eh. Mataba na, oh. Atin pong ano. Ay, may natiba na rin naman pala sila, oh. Maigi po naman napapakinabangan, oh. Yan, oh. Maigit napapakinabangan. Yun yung pinagkuhaan, oh. Ay, pwedeng pwede na ho, ari, oh. Katataba lilintog, pipintog, oh. Na atin pong hahatulan na yan. Mm. Yeah, sukal. Atin pong, yeah. Nalalaki na rin ng ano. Ng, ang tawag din. Nasukal din nga po. Oh, katatayog. Aba, ay pansin po ninyo. Ay pagkakapal ng pasiti. Ng lansones, oh.
Aba, ay ari yung ating lansones ah. Ay, oh. Ngayon po pala malapit na uli magtaglansones. Na ay ay. Oh. Aba. Ay talaga pong lansones na oh. Malapit na ito. Oh. Ibig sabihin panimula na. Aba, ay ngayon ko lang napansin. Oh. Dami. Ay hanggang dulo. Panalo po aray. Oo. Yan atin pong a-update ko po kayo. Oh. Gawa po na rin saging kaya sabi ko aba ay tayo dinala rin ng ano din eh, Panginoon, at gawa ng kita ko rin saging, abe lumabas na may aring lansones. Mm. Oh. Ayun po, ay di a-update ko po kayo din sa taas. Titingnan natin. Ay baka yung mga ibang puno po ay hindi rin nga mawawalan. Yan, ito po ay puno din natin, oh. Ah. Akyat po tayo, panik tayo sa taas. Oh. Ay, ayos. Parang tagdami ngayon ng bunga po. Ay, naay, mayroon mga puno-puno ay. Ayan. Kung po kayo may lansones sa inyong pagmasdan din daw. <clears throat> Mm. Yan. Oh. Lansones na po yan. Oh, ganggabalatong. Oh. Yan, oh. Kung po kayo may puno at kayo nasa side din sa amin, nasa Banahaw at isa po naman ang klima natin, ay tingnan po ninyo, oh. Tayo makakalansones na. Ay, nakakatuwa. Aba, ay, oh. Yan, oh. Lumpukan, oh. Yan, ganyan po ang ano ng lansones. Oh. Ay, yari ito. A-update, update ko na lang po kayo. Meron pa mga nalabas. Yan, parang maliit na yan. Yan, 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 yan. Yan na nga po mismo, oh. Yan. Oh. Thank you, thank you po. Panalo, aray.
Ito po ay tanda ko ay ano ba ngayon? Mayo, May. Ay di ilang buwan. Ito po September. Alam ko basta't pag pumiyesta po sa amin. Ito yung nabanat na ng harbisan. Oo. Ay, sa, sa bagay, pag po naman ulan init siguro, naiba rin ang pagpapahinog niya. Ganyan ay May, June, July, August, September. Ito pala limang buwan to anim. Kaya, ay siguro po mag-iiba-iba pagka ulan init. Oh, hindi ho natin mapiho kung pare-parehas. Aho, yan. Oh. Ay, nakakatuwa. Ay, awang ko ho, yung ibang puno. Siguro po ay meron na rin. Oh. Ma ngayon po ay wag lang aring maluluuyan, ay makakarami-rami. Uhu. Yan oh. Ari isang puno pa lang po ang ating na ano. Oh. Yan po ay mapapansin ninyo. Basta tingnan nyo po ang mga puno-puno po ninyo. Gangga balatong na. Yan na po. Siguro check din natin yung ibang puno po. Hindi mo natin malahat, ay titingin din tayo. Oh. Yeah. Titibain po muna natin na rin saging. Taba. Mm. Yan oh. Ano po yung saging natin. Dito na sa bahay. Ngayon po i-check natin yung ibang puno. Panalo, maganda po ang ibig sabihin. Maganda yung ano ngayon, yung ano ba, hindi mo panimula. Pam pangitain, oo, yan. Pangit, tain.
Ari pa, ibang puno po. Check din natin para po makita natin talaga kung ano nga. Baka naman pala yung isang puno lang. Abay, biyaya rin po yun. Aray, pagkalaki ng puno. Try po natin. Garni po pati, pag po kayo aakyat, huwag niyo ho basta-basta akyatin. At baka may matapakan ba kayo ay sayang. Oh, durong totoong sayang. Ay akin pong sinisik munang maigi. At para hindi nga sayang. Aray, malaking puno aray. Yan tayo po nasa bandang dulo na oh. Ah, ay meron din. Ngayon pala ay gaganda ang mga prutas. Ah, pagkakadamay. Yan ang tunay na biyaya oh. Ang dami po oh. Oh. Yan, kayo na po ang tumingin kung ano nga ang sa pakilasa ninyo, sa pakilasa po ninyo. Ano po, marami rin nga oh. <laughs> Parang nilala. Oh. Ano po sa inyong pakilasa? Oh. Ah, ay kumpol oh. Yan. Kita po ba ninyo yan? Oh. Aba. Awan ko sa mga ibang area. Pero aring ating naakyat na puno ay dikit oh. Ah, ay dalikit. Ah, para mga balatong. Oh. Yan oh. Ay, ate ipapaling lang ang camera, tingnan niyo po. Marami-rami rin ano po. Panalo ari. Salamat po, Panginoon oh, at gawa ng ito. Kumbaga sa ibang part ay kagaya ho ngayon, medyo namura na ang palay. Ay kasabihan po din sa amin, pagka mahina daw ang ano ng palay, bawi naman daw sa prutas. Oh. Ayun po, ay ito po ang update natin dito sa ating mga pasiti po ang tawag din din sa amin ay. Oho, yan. Ay salamat po sa inyong pagsama. Update, update ko na lang po kayo din eh. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.